Welcome to Henry Ka Engie T V. Morning, good morning po. Ngayon po ay araw ng Lunes. Nandito na po tayo sa school. Ngayon po ay magluluto po ako. Uh, request po kasi ni Missus ay ginataang gulay. Uh, kaya bali meron po tayong gulay dito na okra. Nakapitas po ako ng okra sa taniman ko. Nakapitas din po ako ng talong sa taniman ko. Tapos po itong sitaw, galing po yan sa bahay. At tanim po yan ng biyenan ko. Tapos po itong kalabasa, galing din po ito sa bahay. Tapos nga po, bumili po ako ng hipon. Hipon po na to ay sugpo. Sugpo po yan. Uh, limang piraso lang po yung binili ko. Kasi po, uh, medyo mahal po yung presyo, kaya yan lang po. Dapat po sana ang ilalagay ko rito ay alimasag. Eh, wala po ako mabiling alimasag. Yes, ma'am. Wala po ako ma... Uh, gata, ma'am. Wala ako mabiling alimasag, kaya hipon na lang po. Kahit medyo may kamahalan, eh, kaya nga po ay makatikim lang. Fresh na fresh po na hipon. Tapos po, gagamit po ako dito ng siling panigang. Bali, siling panigang po na to ay ten pesos po yung tatlo na yan. ten pesos, tatlong peraso. Tapos po, gagamit po tayo ng bawang, tsaka sibuyas. Uh, bali, pipilasan po ako mamaya ng sili ron, yung siling maanghang para mas masarap. Ayan po, magsisimula na po ako ngayon na maghiwa. Uh, bali, ito po ang kalabasa na to at saka itong sitaw ay na, nahiwa na po sa bahayan. Uh, kaya ito na po ang ano ko, yung talong, yung okra, at saka ito, ito lang po yung hihiwain ko. Tsaka po itong hipon ay aking lilinisin yan. Tsaka po pala, bumili po ako ng gata. Wala po ako mabiling uh, fresh gata. Kaya po ito ng uh, Coco Mama, unang piga, fresh gata ang aking nabili. Ayan. Masarap din naman po ito. Bali, gagamit po pala tayo dito ng patis at saka asin or fish sauce. Ayan po, magsisimula na po akong maghiwa. Ayan po. Ayan po, paislant ang gagawin kong hiwa ng talong. Pag Ayan po, agad ng talong. Ay, break time po ng mga bata. Madali sila.
Sabi niya dati sa niya daw ito.
Ayun. Pero gumawa ko tatlong talong. Gumawa ko tatlong talong. Ang ganda. Bali nga po itong mga talong na to ay galing lang po sa tanim ko yan. Tapos okra. Pati po okra. Okra. Tapos yung mga gulay. Uh, naano ko na, yun yung nahiwa ko na itong sibuyas, yung bawang, uh, itong luya. Ngayon po itong sugpo o yung hipon ng aking gugupitan. Nagamit po ako ng gunting para matanggal yung mga balbas nila. Kakain ka ba ni Ray? Ray, Ray. Ganyan po talaga yung mga bata.
Uy. Yan. Ayan po, nilinis ko na hipon. Hugasan ko na lang sa loob. Natanggal ko na yung mga bituka niya. Uh, hugasan ko na lang sa loob. Ayan. Saka po, magigisa na po tayo. Ayan po, ah, ready na lahat ng sangkap. Nahugasan ko na itong talong, yung okra, kalabasa, yung sitaw, yung sugpo o yung hipon. Ito po, yung sili, yung luya, itong uh, bawang, itong sibuyas. Bali po pala yung kamatis pala. Hihiwa ko po sa ng kamatis. Ayan po, ah, hiniwa ko na rin kamatis. Na-late po, buti naalala ko. Kung hindi, walang kamatis yung aking, uh, aking gagataan. Gusto ko po kasi sa ginataan ay may kamatis. Mainit na yung kawali. Ito, siyempre, gagamit po tayo ng Golden Fiesta. Konti lang po yung mantika kasi nga po, magmamantika rin naman po yung gata. Yan po, napakabango. Oh, sunod ko na yung kamatis.
Lagyan natin ng fish sauce o patis. Natin itong hipon para maluto. Para maluto. At po niyan, sunod ko na po dyan yung kalabasa. Papupulahin ko lang po ng konti hipon. Tapos lagay ko na po yung kalabasa. Lagay ko na po yung kalabasa. After po niyan, uh, lagyan ko po isang konting sabaw para kumulo-kulo. Po, nalagyan ko na siya ng konting sabaw. Ngayon po ay akin ang tatakpan para maluto yung konti yung kalabasa. Yung na, pwede ko na ilagay ngayon yung sitaw. Lalagyan na po natin sitaw. Lalagyan ko rin po pala siya ng paminta. Yan po, para mas masarap. Kailangan po yung paminta. Iba po kasi yung anghang ng paminta sa anghang ng sili. Po, nakita nyo, puti po ng gata. Kumukulo-kulo. Lagyan ko na yung sitaw. Tsaka susunod ko po dyan yung talong. Madali lang po maluto yung talong. Ayan, nilagay ko na po yung mga sili para may sipa po. Iba po yung lasa ng ginataan na may anghang. Ayan po, napakasarap po nito. Wow! Ayan po, nalagay ko na yung talong at yung okra. Natin, kumukulo-kulo siya. Napakasarap po nito. Ito po yung ulam namin na tanghalian. At saka po, meron pong bibili. Meron po kasi bumibili sa akin kapag ako nagluluto ng ulam dito sa school. Bumibili po yung mga teacher kasi po alam nila na masarap ako magluto. Saka po ito, uh, nyo, gulay at saka may sahog na hipon na sugpo. Masarap po nito. Blue Ternate Tea. Gagawa po ako ng Blue Ternate Tea. Pakulo na ako ng tubig. Pagkakulo na, lagay ko na siya sa, lagay ko sa tasa yung tubig. At saka ilagay ko po itong Blue Ternate. Napakasarap po niya.
Ano ko muna. Konti na lang. Kapit na kami kumain. Pinapakulo ko lang po para pagkain namin ay mainit.